First time traveling abroad and pupunta tayo sa China. I-share ko dito yung departure process from NAIA to Shanghai Pudong International Airport. Share ko na rin sa inyo yung experience kung saan nakakita ako ng robot at yung pagkain namin ng hot pot for the first time sa China.
Ay, yung robot.
So these are the first few days na experience namin dito and nakakuha kami ng maganda at murang hotel. So let's go! Kung sa Terminal 1 kayo, pagpasok nyo, makikita nyo na agad itong travel tax payment desk and kuha na rin kayo kaagad ng inyong cart para hindi kayo mahirapan sa inyong mga bagahe. After that, pwede na kayo mag-check-in ng baggage. Kung hindi nyo alam kung anong counter kayo, magtanong lang kayo sa help desk na merong question mark na sign, makikita nyo siya kaagad. Para sa mga nag-book sa PAL, pwede kayo sa counter 45 hanggang dun sa dulo.
Hello guys. Pumunta tayo sa airplane. Excited na ako, guys.
Sa baggage check-in, bibigyan kayo ng boarding pass, then proceed tayo sa immigration section. So, fall in line lang guys kapag turn nyo na, lapit kayo sa kanilang desk at dito tatanungin na kayo and kung kinakailangan, titingnan yung mga ibang requirement. After that, security check na, i-scan nila kayo pati yung mga gamit nyo. Ilagay nyo na ang gamit nyo sa loob ng tray, kabilang na dyan yung mga cellphone, and kung yung laptop nyo nasa loob ng bag, kailangan nyong ilabas. After that, proceed na kayo sa gate nyo. So, sa daan na to, yung gate 1 hanggang 7, dire-diretso lang kayo. Gate 9 ang assign sa amin, pero dinaanan ko na rin to para meron na rin kayong idea. Actually, paikot lang siya at napakadaling hanapin ng gate nyo, hindi naman kayo maliligaw. But to make it sure, kailangan maaga na rin kayo para may time kayong maghanap ng gate nyo or kung ano mang mga incident na pwedeng mangyari. So to give you some insight or idea kung ano ba yung mga possible na itatanong sa inyo ng IO, ito yung tinanong sa akin. First, I want you to know pala na ang visa ko is Q2 visa. So, ibig sabihin, relative or family visa po yung meron ako, hindi siya tourist visa. First, ano purpose of visit mo? Dahil Q2 visa nga ako, ang sagot dyan is to visit my relatives. Sino inviter mo? Si husband po. So, number 3, tinanong sa akin kung saan si husband kasi hindi ko siya kasama, guys. Napaka ano ng experience na to kasi first time namin mag-travel ni mama. Dalawa kami, wala kaming kaalam-alam dito pero ayan, nakayanan namin. So, kaya nyo rin yan, guys. <laughs> Yun na nga. Anyway, san husband mo? Syempre, sinagot ko kung asan siya. Sa Philippines pa siya and pasunod siya sa amin. So, next, saan kayo nagkakilala? Ano trabaho niya? Ilang days kayo doon? Actually, marami siyang tinanong pero madali lang naman. Hindi siya naghingi ng kahit anong requirement sa akin, kahit na yung tickets or saan magstay, whatsoever. Wala siyang hiningi sa akin. Actually, natapat siguro ako sa mabait na IO. And sinabihan niya pa ako na, oh, etong travel document ng mga anak mo, kailangan laging dikit, ganun. So, parang nagpapayo pa siya sa akin. Hindi siya yung strict na IO. So, I'm so thankful kasi napunta ako sa kanya. Anyway, andito na ako sa aming gate, gate 9.
Nakalampas na rin sa immigration. Next stop naman sa Shanghai niyan. <laughs> Sana wala ding problema katulad dito. Third station.
Eto, Jam, kuha na tayo ng water dito. Kaso hindi ako marunong. So, saan siya? Ito na lang, warm. Ayoko ng ano eh. Okay na. Ah, kailangan pipindutin. Ang galing mo naman ah. <laughs> Dapat pala pindutin mo ng matagal, hindi isang beses lang, no? Kanina pa kami dun sa taas yung may sign na gate 9 tapos kailangan palang bumaba muna dito. <laughs> Buti na lang makita ko yung ibang Chinese na bumababa dito kanina.
So guys, eto yung sinasabi ko, nagstay kami dyan sa mga upuan na yan. Di ba eto yung gate 9? So dapat pumunta muna kayo dyan sa baba kasi dyan yung mga maghihintay yung airplane nyo or yung parang bridge. So dahil first time ko, hindi ko pa alam. And then, boarding time na. Kaagad naman kaming tinawag. Siguro dahil may mga kasama kaming bata. Di lang kami nakapag-line up kagad kasi ang dami naming bitbit. So nauna pa rin yung mga lalaki sa harap namin.
Yan na. Yeah! Oh, ang ganda. Hey! Hey! Thank you po. <laughs> Wow! Wow! Nano tamaw? Antay number. Ah, sige po, go. Morning po. Menu? Ina? Power button. Pantahan niya po. Eh, malyari nga lang power button, Ken.
Ay, puta ka niya
<laughs>
Sige, alin natin.
Alin ako. Ayan. Ino-open.
Dito.
We're Kapampangan. Of course, makikialam kami kahit di pa namin alam, di ba?
Ako rin. Tagay lang dito ka lang.
<laughs>
So, ayun, dahil first time, di pa alam gagawin. Di namin alam kanina kung ano yung seat number <laughs> namin. Doon kami sa kabila umupo dito pala. Pinalayas kami nung dumating na yung ano, may-ari. <laughs>
First ever plane na sinakyan ko sa buong buhay ko.
Ayan o, touch the screen or press enter on the handset to continue.
Napakaganda ng experience kasi ang ganda ng model ng plane na to, yung PAL. So, bagong-bago siya. Ang ganda ng mga feature niya.
Oo, sige, click mo.
Meron siyang mga kumot, headset, headphone charger, mga port, ganyan. And eto, pwede ka manood ng mga movies. Meron rin siyang map kung nasan na kayo. So, ayun, napakaganda. Kasi yung iba, sumakay rin ako sa Air China, 'di ba? Merong old model ng plane at hindi siya ganyan. So, buti itong first na nasakyan naming plane, ang ganda. So, hindi ako na-disappoint.
Oh my gosh!
Namumove na tayo!
Na?
Wape po.
Ngayong nag-e-edit ako, napansin ko na sobrang saya na ng nanay ko pala dito. Nonchalant lang siya pero yung galaw na kinalabit niya ako, ibig sabihin, tas sinabi niya parang pangarap natin to, sasakay na tayo ng eroplano. <laughs> Doon ko lang na-realize na sobrang saya niya pa rin talaga. And that time kasi medyo natatakot siya. Kaya hindi rin siya kibuhin at hindi ko rin masyadong maano yung emotion niya dahil napupuno rin ako ng aking own emotion dahil first time ko rin. So dito ko nakita habang nag-e-edit ako na parang pumapasok sa kanya yung realization na eto na, sasakay na kami ng eroplano. At napaka-proud ko, sana one day yung papa ko naman yung masakay ko sa airplane.
Pero excited.
Excited na ako. Si Ampi nangungulangot na eh, parang.
<laughs>
Una muna daw nilang isi-serve yung mga bata, kids first. May mga pagkain pala dito. Sa flight na to, may pagkain. Sana all.
We have chicken adobo with rice and then beef sausage with potato hash brown.
Eto na lang po.
Okay.
Thank you po.
Sa drinks na, gusto ko lang sa drinks.
Ano po meron sa drinks?
We have apple juice, orange juice.
Apple na lang po.
Okay.
Thank you po.
Like,
Pares ata tayo? Diba?
Ma'am, apple juice.
Ano kaya ka, Mau? Na? I like coffee. Tsaka ano yung kay mo, meal mo? Wala pa, coffee lang. Ah, kaya kami alok food. Wala. Kaya kami alok food. Thank you po.
Hindi ka ba kain, ma'am? We have chicken adobo with rice and beef sausage with hash brown.
pwede ba
Your food. Maraming salamat po.
Ano?
Hindi ka kakain, ma. Huwag niyo na po siya. <laughs> Pangarap niya lang po sa eroplano, eh hindi naman kumain. <laughs> Ano dyan? Ano tinatanong mo? Ano tinatanong mo?
Perfect dito.
Ah, malamig?
Ay, opo,
Papakuha ako ng ano sa kanila kumot mamaya, ha? Papasuyo ako.
Ganito naman itsura ng CR sa eroplano.
Hindi. Hindi yan. Ito, push. Ito, push. Yan.
Siyempre, maglalaro tayo ng ganda-gandahan. <laughs> Ayan, meron lang silang simple sink, toilet, syempre.
na tayo kumain.
Baguio. Kanina.
And tignan nyo naman po ang aking mother. Special siya kasi wala siyang katabi. Business class daw sa kanya.
Kain tayo.
<laughs>
Kain tayo. Sarap nito.
Nanano ka na din, mama? Nalangin ka yata.
What? Kuha mo ka.
Manya-manya dun. Sarap.
Ano yung order mo?
Ayan, same tampo. Takman kaya sa adobo, bala ako mag-adobo ka.
Tignan mo, mahulog yun, oh.
Ang sakit sa ano, ang sakit sa tenga ng ano, pababa, no? Hindi kayo nasasaktan? <laughs> Oo, ganyan naman kausap to, mga may nangungulangot, may kagigising. <laughs> Hilig mo yata mangulangot, eh.
Mami, gusto ko mag-review.
Oo, pababa na tayo niyan, ihi ka. Grabe naman pala yung paglanding. Di ko alam na ganun pala. May pa-sounds pa na ganun.
Welcome to Shanghai. <laughs>
Maragulya yung airplano, airplano.
Maragulya?
Maragulya.
O, Maragulya, pinining kinain ng Tyler, pinok na.
And this is the arrival sa Shanghai Pudong International Airport. Napakalaki ng airport na to, so sundin nyo lang yung flow ng tao or sundin nyo lang yung mga sign na arrival. Tuloy-tuloy lang kayo, lakad lang ng lakad hanggang makita nyo yung train. So sa sobrang laki ng airport, meron silang pa-train na ganyan sa loob. <laughs> 'Di ba? Sa atin isang ikutan lang kanina, 'di ba? Pero ito sobrang laki, parang isa na siyang mall. Daig pa talaga yung mall. So sakay ka dyan, wala namang bayad dyan, libre yan. Ayan, punta kayo dun sa baggage claim.
Hey! First ano to? First train? <laughs> LRT. First train in Shanghai. Mabilis pala to. Arrivals and baggage claim to the right. Basta sundan lang ang arrow or ang mga tao. <laughs> So, here, trolley collection. Chinese national, tapos Kenny, foreigners. Ma, Kenny.
Siyempre, kailangan nating sundin yung foreigner sign kasi dito guys, mag-fill out tayo ng arrival card. Ayan siya sa harap and eto siya sa likod. After filling out, mag-scan na tayo ng ating mga passports, pati na rin yung pag-collect ng ating fingerprints.
Alright.
And don't worry guys, kung hindi nyo alam kung anong gagawin, meron namang English-speaking officers na naka-assign dito para i-assist kayo. After that, China immigration, so bawal na mag-video dito pero same process lang siya sa Philippines. After sa immigration, dito na tayo sa baggage claim, pero i-share ko rin sa inyo kung ano ba yung mga tinanong ng IO sa akin. So first, kailan kayo babalik sa PH? Saan husband mo? Saan kayo sa China pupunta? So, yan yung core question, pero marami rin siyang tinanong sa akin. And mind you guys, Chinese or Mandarin yung pagkakatanong niya sa akin. Hindi ko alam kung bakit Mandarin niya ako tinatanong, pero buti na lang nasagot ko.
Pero siguro marunong naman siyang mag-English. So, hindi naman siguro sila mag-a-assign ng Mandarin lang sa immigration, di ba? So, yun. About sa mga question guys, wala naman kayong dapat ikabahala kung wala naman kayong tinatago. Depende lang kasi guys yung itatanong nila sa case nyo. Halimbawa sa akin, hindi ko kasama si husband. So, syempre itatanong nila more on about that, di ba? Pero wala silang hinihinging requirements ng kung ano-ano, mga bank statement and everything. Basta puro tanong lang sila sa akin, mapa Manila or Philippines or mapa Shanghai, same same, ganun lang. So, after mo na makuha yung baggage mo, here's the last step, i-scan na lang siya palabas. And then after that, all done na. Pwede ka nang lumabas ng airport, pumunta sa kung saan ka man pupunta. So, here we are. Sinundo kami ng friend ni husband and pupunta na kami dun sa aming hotel. Eto guys, papunta dun sa hotel namin. Ang ganda, mala Japan and Korea vibes siya. So, share ko na lang din kasi hindi ko alam na ganito rin yung vibes ng China. So, andito na tayo. Ang pangalan ng hotel is G Hotel. And napakaganda niya guys para sa isang 3-star na hotel. May rotating door pa siya. Oh. Of course, I'm Kapampangan kaya hindi ko gagamitin yan. Baka masira. <laughs> Ang ganda ng corridor.
Ito.
First time ko makapasok sa ganitong hotel.
Okay.
And ito na yung room namin. Mamaya itutour ko kayo dito.
Ah, ganyan.
Pero in the meantime, kakain muna kami sa labas kasi wala pa kaming tulog at wala rin masyadong kain bukod dun sa meal sa airport.
Wow.
So, ilalabas muna kami ng friend ni husband. Isa sa culture shock ko dito is hospitable din pala ang mga Chinese. Kita nyo, pinagsasandok pa kami kahit hindi na part ng job niya.
O yan. Si serve de pa. Si serve da kami pa Kenny, oh. Boss kami yata Kenny, ah. <laughs>
Tapos kahit yung mga simpleng restaurant lang nila, hindi naman bongga. Napaka-effort pa rin ng mga food nila. May pabulaklak pa na ko. Hindi pa ako nakakain ng ganito sa Philippines.
Hmm?
Wala pa akong kinainan na ganito yung presentation.
<laughs> Bakit ganon? Pati ata manager pumunta siya dito <laughs> para turuan tayong kumain. Huwag daw isawsaw yan. Okay na daw kahit walang...
Yes, guys, narinig niyo ako. Pati manager, hindi ko lang tinapat sa kanya yung video, pero pati siya pumunta sa table namin para i-assist kami. Napaka-hospitable. And syempre, hindi mawawala sa mga Chinese yung iba't ibang klaseng seasoning at sausawan. Di ko na alam kung ano ba yung pinagkakaiba ng mga lasa niyan, pero go lang ako ng go.
Oo, sige. Mm. Nakakapagtaka dito, syudad siya, pero ang tahimik ng mga tao, tsaka ang konti.
Ay, bilisan mo! Car!
Konti ng mga tao, tsaka super, super tahimik dito. As in, yan, mga sasakyan maririnig mo, tapos nakakapanibago. Yan. Ang sarap, try.
Yan, mga sasakyan lang maririnig mo. Tapos yung mga tao, oo, maingay silang magsalita. Pero pag andito ka, parang ang payapa. Parang yung feeling na nasa, halimbawa pag nagmumuni-muni ka sa beach, yung ganong katahimik. Pero eto, syudad to ha, syudad. At Shanghai, Shanghai pa ba to? Oh, Shanghai pa ba to? Oh, nandito kami sa, ayan, dito kami sa Zhangjiang Road.
Okay.
So, di ko alam kasi kung saan kasi nakatulog ako kanina nung hinatid kami. <laughs> So, yan.
Pag na si Tanya, yung 36 9.
Oo, pwede daw dyan bibili.
36 9.
Oo.
And yan, we're back to hotel and itutour ko muna kayo.
Pwede muna daw.
Dito, napakasosyal pati elevator kailangan ng keycard.
Diyan, dito ba? Ano yung kanyan? Ayun, dito. Tapos, 6. <laughs> Sorry pa, walang ganyan sa hotel namin. <laughs> Di naman po kami nagpapaspas ng card doon. Okay, ang aming room ay 666 or liu, liu, liu. Ah, magaling. Like that.
Hindi balik. Ay, ay.
Yeah. So, ito ang aming room. At binalibag lang namin dito yung aming maleta. <laughs> Hindi pa namin inayos kanina dahil kumain pa kami.
Kasi gutom gutuman.
Gutom na gutom. Tapos, may simple CR siya dito. Hi! Tapos, pakit ko, oh, yan.
Napakit mo anong kaanan ko.
Pakita ko daw gumaganyan siya. <laughs> Oh, wow! Nice! <laughs> Kunwari daw, di niya alam.
Halika dito.
Ah, yan. Oo, dito nga magtatanggal ng ano, sapatos, uupo. Tapos, papasok ka na dito from patio, or whatever. <laughs> Dalawang twin bed. Diba? Tapos, may TV na di naman namin alam sindihin.
Mami, eto. O, dito ka, ma'am. Dito. Oh.
Kunin mo yung, ako, kunin mo yung mga galing sa hotel.
O, diba? Magsushoes tayo. Magtatanggal tayo ng shoes. Eh, di naman sila nagtatanggal ng shoes dito eh.
Hindi anak, mayroon siyang doon.
Atin po. O, sige.
Tigisa tayo.
Dito yung, eto ang aming view.
Yeah, yeah, yeah.
Wow! Ano to mga to? Bahay? <laughs> Condominium.
9 1 9 5 1
Wow! <laughs> Iba, iba.
9 5 1 9 1 9 5 1.
Wow! Ah, mag-aayos na ako ng, yun. Tapos dito, pwede ka lang mag-tea, magkape. Mag-aayos na ako ng gamit niyan dito. Wala pala siyang closet para paglagyan ng mga damit.
Ito lang, yung panglamig.
Ito siya. Ito na yung pinaka ano kapag pumasok kayo.
Panlamig lalagay dyan.
Oo.
Wow. Nanonood ako, nanonood ako.
Wow, sarap buhay. <laughs> Wow.
Ito din yung cup.
Yan.
Dalawa
Oo.
And then dito guys, nagulat ako kasi naka-encounter ako ng robot in real life. Hindi siya shape na human ha, pero robot siya.
Ah, yung robot. Mamo, ito robot. Ano? Anong gusto mo? Robot delivery arrive. Oh, open. Ay, wow! Social.
关门按钮。
Ay, nag-deliver ka pala, robot. Oh, para sa inyo, para sa mga bata.
Thank you.
Sorry, sorry. Thank you, robot. Oh, eto pa. Okay, share. Mawa, pakita lang.
Ang galing ng robot.
Thank you, robot. Close na kita, robot, ha? Bye-bye. Bye. Bye, robot. <gasps> Nakakagulat naman. Kaya nga, ang galing. May tumawag habang natutulog kami. Tapos sabi niya, nagcha-Chinese siya, may deliver daw. So, yun na nga, may tumawag. Sabi, may deliver daw sa cellphone. So, binuksan ko naman yung doorbell, ay yung door. Pagkakita ko, robot. Social. Robot pala yung ano dito. Grabe. <laughs> Social naman dito, mami.
Oo, nasa Shanghai tayo eh. Second largest, ano to ng China.
Cute ng robot.
Second largest capital ng China yung Shanghai.
Panaginip lang ba to? Yan, maghilamos muna kami. All girls. All the girls in all the girls na punta sa Shanghai na walang alam, lam, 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 lam. <laughs> Napadpad tayo dito.
First time eh.
First timer. Di kami makapaniwalang napadpad kami dito ng kami lang, no?
Na kami lang ah. Wala yung asawa ko, di namin maintindihan ko.
Oo, na hindi pa namin naintindihan. Hindi ba to speaking country? Ay, English speaking country, ah. New Year na New Year pa dito, oh. Today is February 11 na. Pero nagpa-fireworks pa sila. Good morning! Second day in Shanghai, China. Kuha tayo ng almusal. Lobby ba? Ay, eto masarap to. Ano gusto mo? Kabalik na kami sa room. Medyo yung iba wala ng laman, nire-refill pa. Tsaka maaga kasing tumatayo yung mga Chinese eh. So, ayun yung kinuha ko. Siomai, charot. <laughs> Siopaw. Hindi ko alam, basta yan. And then, noodles. Siguro, ano to ata yung long bao? Tapos ito, mukhang siomai. Pero hindi ko sure, tas may cake. Tapos yung nanay ko, relax na relax pa, akala ihahatid. Feeling princess ata siya. <laughs> <laughs> Sabi niya, hindi ba ihatid dito yun? <laughs> Ayan. So, dito na kami kumain kasi nga andito si na mama. Pinangkuha ko na baka kasi hindi siya matirhan. Ang babait ng mga tao dito. Ano, tinitignan nila si Jama. Tapos sabi nila, foreigner kayo, no? Isang tingin pa lang alam na foreigner. Sabi nilang ganun sa pagcha-Chinese nila. Sabi ko, opo. Tapos sabi niya, siguro kamukha ng babay niya to, ana. Kasi ana, hindi ko daw kamukha. <laughs> Haba kasi ng plikmitan ni Jam eh. Bait nila. Lagi nila kami pinapansin. <laughs> Charot. Siguro ganun talaga pag nasa ibang bansa ka, yung curious yung mga ibang tao sa'yo. Tinitignan nila kayo. Tsaka sinusubukan nila akong kausapin. Hindi ko naman maintindihan. Konti lang. Naintindihan ko sila pero hindi ko alam paano ako sumagot. Ganito ka-generous yung mga ano, tsaka yung mga Chinese.
And,
Tsaka kasi yung nag-aasikaso ngayon sa amin dito kasi wala nga si husband, di namin alam kung saan yung ganito, ganyan. Tapos siya yung nag-a-assist sa amin for a while. Tapos,
Flex ko lang yung tubo. Matagal ko nang di nakain to. Maliit pa ako.
oh, flex daw namin. Oh, flex namin yung tubo. Oo nga, kahit ako, ama, bata pa ako nung huli ako nakakain nito. Dati laging may ganito eh. Tapos ito yung ano, nag-amaze si mama ko, fresh daw.
Napaka-fresh, oh.
Meron pa nga namang ano, dahon parang kapipitas lang oh. Mga apple. Ito, di ko alam kung cherry to eh. Strawberry, donut, wala, palipit. <laughs> Ito, hindi ko alam ano to. Ang laki ng mga strawberry. Pakita mo sa kamay mo, Faye. Yan oh, yung kamay ng anak ko. <laughs> Sakop na yung buong strawberry.
Ng araw kasi malamig dito. Apat pa mo, ne, oh.
May rice na rin sa wakas. Kala mo tagal niya ng... Si mama hindi pwedeng mag-abroad kasi kahapon lang siya andito.
Yeah.
Siyempre walang rice, no? Puro noodles, noodles kinakain namin or hot pot. Ngayon sabi niya, wow, may rice na sa wakas. <laughs>
Wow, I like it.
Kala mo ang tagal.
Look at this.
What's this? Kangkong?
Vegetable. I like vegetable.
I like it.
I like it. <laughs> I like it.
Anak, look at this. What is this? Oh, look at naman na.
Ay, wow, may design pa.
Oh.
Ba't ka-airport na rin kay Kenan, eh?
Oh, di ba? Ano yan? Goose, swan.
Swan. Oh, goose. Ano yan? Prutas?
<laughs> Hindi yan butas. Wow, chicken.
Peking duck. Kaya meron mura, tapos ma-presentation, ma-effort, malinis.
Oh, Peking duck. Malinis. Hindi ma-condiments, hindi malasa na parang nakakasakit.
Oo.
Di katulad sa fast food ng iba na sobrang malasa, sobrang mataba, ganun ba?
Oo. Oo, ganun sila.
Yung spices nila puro natural.
Oo, parang herbal wine, wow.
Like this, oh. Tingnan mo yung suka nila. Suka talaga na parang Paombong. Alam mo yung suka natin na Paombong, tikman mo.
Tikman ko nga.
Paombong. Ay, yung suka. Sa atin, yung suka natin doon na special. Meron sibuyas.
Ano yan, ma? Wine.
Ah, wine.
Vinegar, cooking wine. May ganyan tayo sa bahay. May ganyan ako sa bahay.
Vinegar wine. Wine vinegar.
Pero the best talaga itong gulay. Hindi ko alam na pwede palang lutuin ang lettuce. Kasi ang lettuce, kinakain natin siya as, ano, hindi niluluto, fresh. Sa kanila, ang lettuce, oh look. Tingnan mo.
Nakaka-overwhelm no, May? Parang pag tinitingnan mo, busog ka na agad. <laughs> Pero hindi dapat ganun. Kasi, hindi na ako makakain ng ganito sa Pilipinas. Pipilitin ko.
Tsaka,
I-enjoy lang natin yung food. Bahala na akong tataba.
enjoy natin yung food na ganito.
<laughs>
Hanggang dito na muna. Next naman, ikukwento ko sa inyo nung nagpunta kami sa Shanghai The Bund. For now, thanks for watching. Bye!